Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay September three, twenty twenty-five, Miyerkules. At ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng dakilang Papa San Gregorio, Pantas ng Simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas chapter one verses one to eight. Mula kay Pablo, ang simula ng sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas. Mula kay Pablo, apostol ni Kristo Jesus, ayon sa kalooban ng Diyos at mula rin sa kapatid nating si Timoteo, sa mga taga-Colosas na hinirang ng Diyos at mga tapat na kapatid kay Kristo. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama. Lagi kami nagpapasalamat sa Diyos na Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo tuwing ipananalangin namin kayo, sapagkat nabalitaan namin ang tungkol sa inyong pananampalataya kay Kristo Jesus at ang pag-ibig ninyo sa lahat ng hinirang ng Diyos. Dahil sa pag-asang kakamtan ninyo ang mga inihanda para sa inyo roon sa langit. Nalaman ninyo ang tungkol sa inaasahan ninyong ito nang ang salita ng katotohanan, ang mabuting balita ay ipangaral sa inyo. Ito'y lumaganap sa buong sanlibutan at nagdadala ng pagpapala tulad ng nangyari sa inyo mula nang marinig ninyo at maunawaan ang katotohanan tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. Natutuhan ninyo ito kay Epafras, tapat na lingkod ni Kristo, mahal na kamanggagawa namin at kinatawan sa inyo. Sa kanya namin nalaman ang tungkol sa pag-ibig na ipinagkaloob sa inyo ng Espiritu. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at mula po dito sa kapilya ng uh, Lorenzo Mission Institute na ito po ay isang uh, seminaryo para sa mga Filipino-Chinese uh, missionary. Uh, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay para sa araw na ito na kung saan sinisimulan natin ang mga sulat ni San Pablo sa mga Kristiyano doon sa Colosas. At ang nilalaman ng liham na ito ngayon ay una, yung pagbati ng kapayapaan.
at pagpapala mula sa Diyos Ama. At ikalawa ay yung pasasalamat ni San Pablo na sa ating Panginoon na kung saan ay namamayani ang pananampalatayang ipinahayag niya nung siya po ay dumalaw sa uh, komunidad ng Colosas at ngayon sa sulat na ito dahil si San Pablo ay nasa piitan o kulungan, pero ganun pa man, masaya niyang nabalitaan na ang kanyang mga tinagubilinan noon ay ngayon sila naman yung tumutupad at nagpapahayag ng mabuting balita. Kaya siguro, no, maganda rin na mapaalalahanan tayo talaga, no, dahil sa dami ng mga kaguluhan nangyayari sa ating pong lipunan, talagang kailangan natin ng mga taong uh, magpapahayag ng mabuting balita, uh, dahil ang mabuting balita ito ang nagbibigay ng pag-asa sa mga tao, lalo pa sa, yun nga, no, sa sitwasyon natin ngayon na kung saan ay ang daming nakawan, ang daming mga taong naging mapagsamantala na kailangan natin, no, at na marami nawawala ng pag-asa, nawawala ng tiwala sa ating pamahalaan, kung may mapagkakatiwalaan pa ba tayo. Kaya nga mahalaga talaga, no, na sa ating paglilingkod lagi ay uh, hindi natin dapat hinihiwalay ang aral ng ating Panginoong Heso Kristo. Kapag hiniwalay natin yan, uh, doon magsisimula na pumasok ang magkaroon ng pagkakataon na guluhin, no, yung ating po mga mabubuting hangarin. I'm sure lahat naman po ay sa umpisa malinaw na pawang kabutihan at paglilingkod ang nais gawin. Pero sa kalaunan, uh, napapalitan ito ng mga makamundong uh, hangarin, mga pansariling hangarin. Kaya huwag tayo mawala ng pag-asa. No? Uh, magpatuloy tayo, maniwala tayo na meron pa rin talagang mabuting mangyayari sa mga sitwasyon natin ngayon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.